Ngayon, bababayin natin to medyo mataas. Itong area na ito. Ayan, pababa. May nakita akong spot doon eh. So, titignan lang natin. Gamit natin ang ating bike. So, kita-kita tayo. Subukan natin bumaba. Hawak yung bike. Saka may camera. Sakaling kayanin natin. Ginawa na natin ito dati doon sa bundok. Kailangan lang ay malakas ang iyong pulso. <laughs> Okay. Isa, dalawa. Okay. Yan. Kailangan kala mo sa sapatos mo sa mga bato. Yan. Alright. Pababa na tayo. So, yan yung lugar. Sarap mag-explore ng mga bagong spot. Oh, doon pala meron daan doon. No? <laughs> Pinahirapan tayo ng konti. Pero okay lang. So, dito tayo. Meron siyang tracks ng gulong. Parang meron papunta rito. Wala kung may bahay dito, pero dito natin. Silipin lang natin. Okay. Ayan. Okay dito. Yun. Para siyang sapa. Okay, ito siya mga tropa. So, parang swamp. Ayan. So, okay naman. So far, so good. So, maya-maya, kita tayo ulit.